Sino kamukha mo? Si Talambo. Ay, sino hindi pa naliligo? Si Talambo. Sabi mo si Nini. Kausapin mo.
Ika'y maganda.
Pangit yan! <laughs> Ay, niluloko ni Mama. Bakit? Nanggal na yung mga gamit. Ayan po. Wala na kahit isa. Kahit po dito sa kwarto ni Mama. Wala na din. Liwanag. Oh, saging Mama. Nilaga. Magandang umaga mga kadilag. So ayan, patapos na naman po ang aming morning routine. At kami ay naririto na naman sa pinakang dulo ng tabing dagat dito sa Sabangan. Ganda ng sikat ng araw mga kadilag. Ayun na si Bibi. Pabalik na po kami ni Bibi sa amin. Ayan, cute naman ng mga aso nag-aabang. Parang madaming huli yun. Oh. Pagkagaling po namin ng tabing dagat mga kadilag ay nagdiretso kami ni Bibi ng poblasyon. Nag, uh, may pinabili si Mama tapos po ay naglinis ako ng motor. Ayan mga kadilag at by di po si Pox. Si Mama pala yung umorder ng isdahan. Yan ang huli Pox ngayong araw. Miguel! Galit na naman si Miguel kay Pox. Salamin, salamin, salamin. Miguel, ba't kayo nagagalit? Ano yan ah? Ano yan? Oo, ano yan?
Hindi ko alam. Masarap.
Oh, madaming huli. Pang-ulam na.
Pang ulam nito, na dalawang bahay.
Hmm. Galit sa'yo si Miguel.
Bigay na ano, kita ha.
<laughs> At by di po si Talambo. <laughs> Good morning, Talambo. Ano?
Mami.
Kamusta ka naman?
Okay lang.
Okay lang. Malapit na nga graduation. Ha? Oh, may ano naman si Tala, mga kadilag. Si Tala R na ang tawag ko din si Tala. Si Tala Talilay. Aba, <laughs> akala si hinuhunta. Nagtatawa na naman it. Naririnig ang pangalan niya. Hoy, Tala. Tala Talilay. Naantok ka na naman. Ano? Ah, Tala Talilay. Tala Talilay. Oh, bungis-ngis na naman. Na, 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 na.
Nagpapainit ka? Naligo ka na?
Hindi.
Hindi pa ano? Hindi pa.
Hindi. Mamaya na.
Sino daw bagang kamukha mo? Ha? Sino? Sino kamukha mo? Si Talambo? Ay, sino hindi pa naliligo? Si Talambo? Si Talambo? Hmm? Talambo R? Hmm? Sino mukhang hotdog? Si Talambo? Ha? Sino bagang maganda? Ikaw? Ikaw bagay si Tala Talilay? Ha? Oo. Siya nga. Uy, uy, ah, kataba mo na. Paano itulog ka? Ay naman yan. Tulog ka ay naman. Tulog ka ay naman iyan. Ayan, at si Talambo naman po ang nagtatagon niya. Sabi mo si Nini. Kausapin mo.
Ika'y maganda.
Pangit yan!
<laughs> Ay, niluloko ni Mama.
Pangit!
Siya nga, maganda baga si Tala.
Maliit! Kakagalayan ang braso!
<laughs>
Kakagalayan na! Aba, nung galayon.
Nangiti, nangiti. Oo, kausapin mo.
Oh.
<laughs> Ba't sinusukat naman niya si Tala?
Sige, sukatin mo. Kakagalayon na.
Sama, sabi mo, syempre, baby pa, honey.
Kasi laki mo din lakayan mo.
Ay.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo.
Ay. Siya nga.
Tingnan ko yan.
Nakatingin sa'yo si, si Tala, oh. Honey.
Masilit mo, ani.
Honey. Ding, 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 ding.
Hindi nga magkasya.
Oh, tingnan mo.
A few inches later.
Ayan po mga kadilag, balik katatapos ko lang magtago niya kay Tala. At yan, kung napapansin po ninyo ay naririto na po yung mga gamit namin sa harapan. Inilipat na. Wala na pong gamit sa loob mga kadilag. Dahil ngayon ay, ano na, uh, March six. So, eight na po mag-i-start yung aming patrabaho. Kaya dito mga kadilag, ay inimpis na sa loob, tinanggal na yung mga gamit. Ayan po, wala na kahit isa. Kahit po dito sa kwarto ni Mama. Wala na din. Wala na din po ditong mga kung ano-anong nakalagay. Tapos sa yung katre ni Mama ay ano po, inilipat po namin nila Mama kahapon dun sa kusina. Talagang linis na linis. Dahil kailangan po talagang tanggalin lahat bago mag-start para hindi nakakapiit pag nagsisimula na po ang trabaho. Ang sabi naman po nung gagawa na ito nila Kuya Unad, ay hindi daw naman po babaklasin pala lahat as in ito ah. Kumbaga hindi isahang, ah, isahang baklas. Hindi agad uh, matatanggal ito lahat. Ang gagawin daw nila ay yung popostihan lang, yun lang yung huhukayan o yun lang yung gagalawin muna. Pero pinatanggal pa rin sa amin yung mga gamit at para nga daw po hindi nakakasikip.
Ayan, medyo malawak po itong kalamamang kwarto. So mula dito sa pinakang dulo mga kadilag. Ay, isa, dalawa, tatlo, apat. Kulang apat na di pa. Yung haba. Tapos sa iyong pinakang ano naman ay mga dalawa na. Kaya medyo malaki itong kwarto nila mama, mga kadilag. At sa pagpapaayos po namin o pagpaparenovate, ang gagawin po dito at ang plano po namin nila mama ay hahatiin. So ito po hahatiin sa dalawa. Bali ito pong kabila ay magiging kwarto nila mama. Tapos po ay ito pong may grills ay dito po namin nililipat yung mga tindang tsinelas ni mama. Bali dito na po yung pinakang tindahan, mga kadilag. Ayan. So magkakaroon dito ng division. So dito po yung pinakang division at medyo malawak nga po yung space ng magiging kwarto nila mama ay para ma-maximize. At saka maganda talaga po dito ang pwesto ng tindahan dahil may ano na, may grills na. Kumbaga hindi na yan papagawa. Ay dun sa harapan ay iyon ay kuwan, possible na i-open na laang po, open area. O kaya ay gawin na laang namin na maliit na gate sa mga susunod na panahon. So yung bahay po namin ay kadikit ng bahay nila tatay. Kaya yun, nakadikit po sa amin yung kanilang... Sa bagay, ito naman po talaga sa kanila dati, itong area na ito. Binigay lang po sa amin. At ang gagawin po diyan ay para hindi, hindi naman po masira yung taas nila tatay, ay aasintahan po ito ng bago. Mag-a-adjust lang po ng kaunti. Ayan. Para sa second floor naman, mga kadilag. So, malapit na. Dalawang araw na laang po. Simula na. So, yung mga, yung mga ilang gamit ay naririto na sa loob. Kasi yung mga bakal ay nasa sa labas. Tapos ay yung mga graba, ayun din, nadudoon din po sa labas kami nakikilagay. Oh, linis na, linis na dito. Kakaunti na ang mga gamit. Kaya tiiman na lang naririto po. Ayan, hindi ko na po ibinlag yung pagtatanggal namin ng mga gamit nung nakaraan. Pero mapagod na yun. <laughs> At uh, madami-dami din po ang tinanggal. At dito din mga kadilag, nga pala ang purpose nung, ayun na yung panambak na aming hiningi ay pangpantay dito sa uh, pinakang magiging kwarto nga po nila mama tsaka tindahan. Dahil yan, hindi magkasing, hindi magkasing taas. Mas mababa po ito. Pababa ka dito. Ay papantay. Tapos ito medyo tataas din daw po ng kaunti dahil doon sa bakal na ilalagay. O yung tie beam kung tawagin.
Ayan, ilang araw na laang. At mag-i-start na po. Ayan po, at pumunta po ako dito sa kusina, mga kadilag. Bali, bago ako maligo ay maglalaga po muna ako ng saging. Ay, ito po isa ba? Binili ko po ito kahapon. Ayan, maigi din ito mga kadilag, lalo sa sikmura. Lalo kapag hilaw na ito. Ayan, ay nakay masarap ay ilaga. Okay na po itong ilang peraso. Ito pambukas na ah. Kila, hindi ito pagkain mo. Hindi ito sa'yo, okay? Ilalagyan ko lang ng tubig, mga kadilag. Nakasalang na po. Naahon na po ni Mama itong saging. Ito ako'y naligo lang saglit. Tinanggalan na din niya ng kwan, ah, uh, tubig. Lalagay ko na sa pinggan iyan, mga kadilag. Brown out. Biglang nag-brown out, mga kadilag. Init na pa naman ang panahon ngayon. Ayan, ito na po yung saging. At uh, dadalan ko si Mama. Madilim. Yun. Ito maliwanag. Oh, saging Mama. Nilaga. Nag-games tuloy. Walang wifi.
Luto na kaya ito?
Hmm.
Tinanggal ko na eh.
Luto na nga pala. Luto na. Merienda tayo muna. Ay, pag ganay, anay, doon ang tambayan ko ah. Dito ah, sa duyan, mamaya. Mainit eh. Ba. Init pa naman dito sa loob. At ako'y kukuha ng dalawa, mga kadilag. Lalagay ko sa pinggan. Titiyakin pang kikiluhin. <laughs> Ayan. Ito na po yung aking saging na merienda. Ito ako'y doon, kakain sa duyan ah. May kuryente na din mga kadilag.
Pero mainit pa rin dito sa loob. Kaya ako'y lalabas dito sa may ilalim ng puno. Si Lambi. Lambi gusto mo din ng saging. <laughs> Hanap ko po si Lambi banda sa likodan. Ah, sa harapan pala. Ginhawa dito mga kadilag. Saba. Nilagang saba ang aking kinakain. Sabi ni Mama maganda daw po ito sa sikmura. Lalo pag hilaw. Ang ganyan ay naglaga lang ako para maiba naman. Ubos ang dalawang saging.